Ako lang ba to yung nakaka-realize na ang bilis ng araw? Feeling ko bukas hindi na bakasyon. Brigada na, charis! So habang nagduduyan nga ako, nag-iisip ako kung saan ako pwedeng gumala. Kahit wala tayong pera, kailangan natin gumala, hindi ba? Pagpabawas ng stress sa mga taong nagbabash sa akin dyan, di ba? Siyempre kung anong trending dun tayo, charis! So kailangan talaga ay gumala na ako habang wala pa yung dalawang chikiting ko, di ba? Sahan ko na nga gumala dito sa kwarto ni Kyokyo. Alam niyo ba kung anong nakita ko? Yung hindi nakaligpit na higaan. Ay nako. Pagkatapos ko nga pumunta doon, pumunta na ako doon sa aming kwarto. Pagkapunta ko sa aming kwarto, may nagpapaprint. Ay nako, hindi na naman ako makakagala nito. Sayang yung payong na one hundred fifty pesos. Charis! Sa pangatlong gala ko ay nakapunta nga ako dito sa aming sala. So ano ba, napansin ko nga ay puro alikabok na. Feeling ko yung alikabok na yon, isang kilo na pwede ng pangplatada ng kisame, este ng dingding. Charis! Ay nako, kailangan ko talagang mag-enjoy at gumala ng gumala. Saan kaya ako makakarating sa susunod? Sa pang-apat na gala ko, paglabas ko nga nandoon ang aking chikiting. Diniduyan ni Apong Porong, maya-maya niya, yung nagduduyan na yan, aantok-antokin. Tapos hindi na alam, bumababa na si baby. Charis! Pero alam niyo ba, pagkatapos kong gumala dyan, ay nakagala ako doon sa aming garahe. Tignan niyo naman kung anong makikita ko. At dahil umulan nga ng sabay-sabay at tuloy-tuloy at araw-araw, ayan, lumaki na yung mga damo dito sa aming harapan ng garahe. Siyempre, ganyan muna yung aming harapan. Wala pang budget. Sa susunod, meron ng pa-plot-plot dyan. So, ayan na nga, nagdikot-dikot na lang kami. Sa kakagala ko, nadatnan ko yan. Ay nako, minsan talaga ayaw mo nang gumala. Marami kang nakikita. Alam nyo bang masarap magdamo kapag ganyan pagkatapos ng ulan? Kasi nga malambot yung ating buhangin. So, madali lang lapot-laputin. Kayo ba ay nakagala na sa inyong bahay? Naku, gumala-gala din kayo. Baka hindi nyo na alam. Nandyan yun yung mga ahas. Maggala-gala na din kayo mga mami habang bakasyon pa at wala pang pasok yung mga chikiting natin. Dahil pag may pasok na yan, ay naku, hindi na tayo makakagala sa buong bahay. Hanggang dyan na lang sa pagbihis-bihis. Tapos alis-alis, ulit-ulit, di ba? Makikita mo, katambak na yung mga dapat katambak, yung mga bahay, lalong lumuluma kapag madumi, di ba? O, syempre, tinulungan nga kami ng Apong Porong dyan. At yung isang chikiting namin ay pinadala ko na lang sa aking nanay para hindi siya naman naiiwan dun sa duyan at baka puntahan ng ibang tao ay nakakakaba-kaba naman at uso ngayon yung kumukuha ng mga bata. O ayan nga, minsan nga yung isang bata ay nakikistorbo pa. So pangalong, hindi. Sa pangalawa, hindi.
Ay, sabihan mo ulit ka na, ay utang.
Ito na nga pala, gumagala na ako dito sa aming tindahan. Si tindahan ni Bunsoy. So nag-isip-isip ako dyan kung anong pwedeng utangin. Pagkagala ko nga ay pumunta na ako at gumala doon sa bahay ni Mama! Oh, ayan, nakagala. Sa kagala natin, nakakuha tayo ng balasenas, talong na kasinlaki ng aking kamay, charis, ng aking taliri sa sobrang liit. Eh, paano naman? Nag-uusbong pa lang daw at kinuha, kuha, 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 kuha ko na. Tignan nyo naman yung mga bunga, diba? Sobrang cute. Siyempre, kailangan na yan. Papabusog na rin yan. Sabi nga na ng aking daddy, oh, gamot, gamot sa danop. Charis! So, pwede na yan. Pamprito. Yan yung masarap kasi nga, wala pang maanong gaanong buto. So, pag kinain na natin, oh, tuloy-tuloy, malambot, charis, busog, swak.
Malati la ma. Malati.
So, oh, So habang namimitas nga ako, tinulungan na ako ng aking mama dahil daw hindi ko makita-kita yung mga malalaking bunga.
Tulaking kilob sabi ko palitan na malan.
Sabi ko naman, eh wala naman talagang malaki, maliliit lahat. So niyaya ko na nga umuwi tong dalawa dahil oras na at magpapaligo pa ako ng bata. So sa aming paglalakad, may nakita nga akong pakuan dito kay mama. Dalawa la yan. Gusto ko na nga kunin yung isa kaya lang baka bawal pa. So sabi ko sa susunod sa akin na yan. Abangan!